Hello po mga Choy, magandang araw po sa lahat at welcome back po muli sa ating YouTube channel. For today's videos po, meron po kaming ipapakita sa inyo isang video, no? Uh, request po ng ating isang subscribers at nagbigyan po natin mga Choy. At ito po ang tinatawag na wet dry procedure po sa pag-E F C po mga Choy. Panoorin niyo po at magkaroon po sana kayo ng kaunting idea kung paano po ang Uh, magandang paraan sa procedure na ito mga Choy, ano? Ayan po, naghanda po tayo ng mga ilang kilong manok. At ang paraan po na ginagawa natin mga Choy is yung marinated na manok natin, lalagyan lang natin ng, ng breading mix mga Choy at saka kaunting tubig. At halo-haloin na natin mga Choy, ano, para matunaw po yung nilagay po nating Uh, breading mix natin, tsaka hanggang sa lumapot po siya mga Choy. Yan, yan lang po ang simpleng paraan po ng paggawa ng ating uh, wet dry procedure po, no? At sa tingin nyo kung kulang pa po yung ano, hindi pa siya gaano malapot, lagyan nyo pa po ng breading mix tsaka konting tubig. Tansya-tansyahin nyo lang mga Choy para makuha ninyo ang tamang paraan. At naghanda na rin tayo ng ano natin, breading mix mga Choy, ano? Nilagay po natin sa orokan para yung trabaho po natin hindi po makalat. Yan po ang magandang gawin po sa mga pwesto natin, sa mga tindahan po natin, ano? Mas maganda po yung lagayan niya malalim para hindi po matalsik yung harina. At pagkatapos natin gawin yan mga Choy, no? Yan po, alukayin po natin para makoting po siya ng maigi, ano? At kung napapansin niyo mga Choy, yan, gumagamit lang tayo ng plastic kasi para hindi po madikit sa kamay. Makalat kasi kapag ano eh, amaksya sa harina kasi madikit sa kamay mga Choy. At nag-init na rin tayo ng mantika. Ayan, diretso lunod tayo mga Choy. At makikita nyo po ang resulta nito pagkatapos mga Choy, no? Kung pasado ba sa ating mga paningin ang ating uh, wet dry procedure po, ano? Yung sinasabi ko po, yung una, yung texture po ang pagsikapan na makuha natin na maganda kasi yun po yung ano, nakaka ano, nakakatakam kung titingnan natin, no, kung i-display natin sa mga pwesto natin. Ayan, ayan po mga Choy, no? At make sure natin na yung mantika natin is tama lang po yung init para makuha po natin yung magandang pagkakaluto mga Choy. Yan po. At huwag niyo po nang lalakasan yung apoy para hindi po madaling masunog yung harina natin kasi yun po yung kung napapansin nyo sa mga, mga maliliit na mga nagnenegosyo ng F C, amoy sunog yung ano, yung mantika nila dahil sa lakas ng pressure ng apoy nila. Yan po yung diferensya minsan, kaya naapektuhan din po yung lasa ng F C natin kapag ganun mga Choy. Yan po, dapat dandahan lang. Ito po yung second batch natin ng mga Choy, ano?
Ayan na. At napakaganda po ng resulta niya mga choy kung napapansin nyo. Ang bentahan po namin ito mga choy, ano? twenty pesos po dito sa lugar namin mga choy. At depende po sa area po. Kasi meron pong mga estudyante na affordable po nila yung twenty pesos. Tsaka meron din po mga area na mahal po yung manok. Magdidepende po sa lugar po, ano. Dito sa amin is uh, nakakamura kami sa manok dahil direkta po kami sa ihawan. Kaya tamang-tama po yung ano natin, yung presyo twenty pesos mga choy sa halagang abot kaya. At salamat po sa inyong mga pagtsatsagang panonood mga choy.